Ay! Good evening everyone. So mga idol, andito naman po tayo para sa update ng ating Rusi K R Y two hundred twenty twenty-four. So may mga nakita tayong mga negatibo at meron din namang mga positibo. So more on positibo tayo. So first, uh, itatakong natin yung tinatawag na negatibong nakita natin. Sa araw-araw natin ginagawa, ito po yung isa sa mga negatibo na nangyari sa ating Rusi K R Y, yung kanyang switch or starter switch. Halika dito. Kita mo. So ito yung original natin na switch. Ito. Yan. At pinalitan muna natin ng ganito. Kasi alam nyo mga idol, nasira po ito. Kaya ito, ang ginawa natin, so pinadugtungan muna natin ng uh, temporary switch. Kasi wala pa tayong mabibilhan na ganito dito sa amin. So sana mayroong mag-suggest kung saan tayo pwede makabili ng ganito. Kasi hindi tayo makakabili ng ganito lamang, kundi dala din ito. So yun yung isa sa mga nakita natin ng mga uh, negative, no, sa atin na sa ating Rusi K R Y. So pangalawa, yung mga isa din sa mga negatibo niya, no, na nangyari, yung telescopic niya na pinagawa natin, no, tulad nito. So yung telescopic niya hindi na nagpa-bounce, no? Kumbaga hindi na nagpa-play ng maganda. So iwan ko lang kung ano yung nangyari dito. At saka yung nakikita natin mga idol, ito yung rim set ni K R Y two hundred. So ito yung nangyari. So nabakbak yung kanyang pinta at kinalawang. So sabi ng kaibigan ko na pintor, pinintahan lang to na walang primer. Ito yung nangyari. So siguro dahil alam naman natin na yung Rusi K R Y natin ay budget meal lamang. At ito din yung kanyang mga stickers. So ito, nababakbak din ito mga idol. So sa mga nagbabalak na bumili ng Rusi K R Y two hundred, baka magtataka kayo kung bakit, no? So dito tayo sa kabila kasi Ito po mga idol. Ito yung isa sa mga pruweba na yung Rusi K R Y two hundred natin, hindi maganda yung kanyang stickers. So pag meron kayong K R Y, pag nagpa-washing kayo, wag yung patamaan ng pressure washer dito. Yung kanyang mga stickers lahat, kasi nababakbak siya. Hindi siya katulad ng ibang motor na hindi madaling mabakbak yung kanyang stickers. At saka yung headlight niya, pag meron na kayong motor, papalitan nyo na lang yung bulb nito. Kasi hindi maganda yung kanyang ilaw. Madilim kung sa gabi. At hindi din nakikita kung may araw, di ba? So, then yung isa sa mga update natin ng mga good news na naman. So yung Rusi K R Y two hundred natin mga idol ay hindi napapalya yung kanyang makina. Yun lang ang isa sa pwede natin ipagmalaki, yung kanyang makina. Kasi hindi yan pumapalya mga idol. Hindi pa yan uh, tumirik sa daan. Pero may isa din akong napansin na kapag umuulan, no? Kapag umuulan, yung K R Y natin, madalas parang namamatay siya ata. Pero hindi naman siya talagang na-off, no? I really don't know kung sa ano ba talaga niya. Iwan ko lang kung sa wiring niya. Kasi kapag umuulan lang naman, dyan lang siya pumapalya. So yun mga idol, isa sa mga update natin, no, sa K R Y natin, na mahigit isang taon na siya sa atin. So far, hindi pa tayo iniwan ito sa daan. Yun lang yung isa sa mga uh, gusto ko i-update sa inyo. So, huwag kalimutang mag-support sa ating uh, YouTube channel, Chinitong Laagan T V, para sa ating pang uh, more videos to come, no? So mag-subscribe, like, and comment. Thank you.